Paano gawin guys na maging buo ulit ang tissue? Diba? Tara, turo ko. Let's go!
Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Guys, meron akong i-share sa inyo namang knowledge today. Makakatulong to sa mga boss nyo para manatili tayo may trabaho, di ba? So kahit naman hindi tayo bumibili, pero dapat concerned din tayo sa may bili, di ba? Sino yung gumastos. So, <clears throat> meron ko ditong apat na tissue guys na kagkukunti na lang, di ba? So, ngayon, ang gagawin ko guys ay pag-iisahin ko silang lahat para magamit pa rin. Hindi naman masama yun, di ba? Kasi hindi naman yan ginamitan. So, let's go. <clears throat> Okay. Ayaw man tumayo. Yan. So, ito guys, ipagdugtong ko. Diba? Ganyan. From other to. <clears throat> Wala namang masama nito guys, kaya hindi man to ginagamit. Malinis naman to. Saka para lang naman to sa puwet, saka sa kung saan, di ba? So, okay lang. Hindi naman to para sa pagkain. Pero kung para sa pagkain, no. Pero kung para sa CR, hindi to masama guys. <clears throat> Ito yung ilalagay natin sa CR. Di ba? Yan. Abang. Mangawit kasi yung paa ko. Kaya umupo na ako. Yan. Tapos, ano natin yung isa. Sana magka problema nito. Hindi sila pareho ang yung pareho lang silang haba. Di ba? Magkasing haba lang sila. Oh. Ganon yun. Diba? Ganyan. Walang masama nito guys. Kasi sinisave lang. Sinisave mo lang yung tissue na hindi maitapon yung konti na lang. Pangalawa, tulungan mo yung boss mo na makatipid siya sa expenses. <clears throat> Kahit naman anong klaseng boss meron tayo, dapat concerned din tayo sa kanila. Kasi tayo yung ina-hire. So, ibig sabihin, nagtiwala sila sa atin. Kaya, dapat din naman natin silang tulungan. Diba? Ano lang yun, guys. Oh. Ba? So, walang ano, walang masasayang. Ito. Iyanan ko na lang to kahit dito siya magkalaki.
Diba guys? May tissue na. Isang buong tissue na. Ganun lang yan guys. Mahalin natin yung <clears throat> kahit di tayong bumili. Dapat concern tayo. Diba? Oh. Ito na. Tissue na guys. Tara! Thank you for watching. Sana i-share nyo guys. Comment sa